So ayan guys, so ipapakita ko po sa inyo ang mga eksena sa drama na pwede niyo pong panoorin dito. So ipapakita po natin ang mga eksena ng isang drama, mga ka-Shaolin. So what's this?
Are you ready?
Bubuksan mo ba yan o ihahampas ko sa'yo itong maleta?
Bakit ba?
Sawang-sawa na ako sa mga kasinungalingan mo. Isang linggo kang hindi nagtrabaho, nagbabad ka sa kama ng babaeng yon. Pagkatapos ang gusto mo para akong tangang naghihintay sa'yo dito. Hoy, doon lang ako sa maliit naming bahay, mga totoong taong kasama ko doon.
Eh bakit mo ba pinagseselosan si Glasilda? Eh barkada yun, hindi dalaw!
Lumabas siya sa kwarto! Pagbukas siya ng pinto, nakagulong ka sa kama niya. Anong ginawa ninyo? Nag-jacket boy?
Thousand years later.
Mong pamilyadong tao? Kinekerengkeng mo? Nasaan ang utak mo? Wala na bang ibang lalaki dyan?
Matagal nang walang kayo bago naging kami, wala nang kayo.
Paano naging wala nga kami? Hindi nga kami naghihiwalay. Nakakaintindi ka ba? Sira ba ang ulo mo?
Ikaw ang hindi nakakaintindi. Alam mong nagsasama kami, matagal na.
Ikaw hindi nakakaintindi! Malandi ka kasi! Napakakati mo! Malandi kang babae ka, sinungaling ka!
Ikaw ang sinungaling.
Ikaw ang sinungaling! Ba't ako magsisinungaling? Paano niya ako masasaktan kung hindi kami nagsasama?
O siguro nasa, nasaktan ka ni Ron kasi, kasi ganyan ang ugali mo, ganyan yung ginagawa.
Sira ba ang ulo mo? Bobo ka ba? Yabang na yabang mong babae ka?
Bagong Pilipinas, bagong mukha. Unya, kumusta naman ron? Kumusta ang mga saad nga igo ras tumoy sa dila? Bagong Pilipinas, bagong mukha. O, gibago lagi ninyo ang mukha sa mga tao. Ibago ninyo ang mga nawong sa mga tao kay nisamot og kamaot ang nawong. Nganong nisamot kamaot? Kay magpalit pa lang daan og bugas. Saisinta na ang kilo. Kinsay malipay ana? Nga halos di naman ninyo ang bugas ipakaon. Di na ang bugas halos ipakaon. Saisinta na ang kilo, so niya ang sweldo sa mga tao pilara. May lag four hundred fifty ang sweldo niya. Kumusta naman tong tag two hundred fifty rin taon ng adlaw? Unya sesenta ang kilo sa bugas. Sa di na naman ta mga na ni. Ay makabusog ding hangin no kay hanggapon ra na tong hangin. Eh naghanggap na to sa hangin kay magsige po tag utot ani. Bagong Pilipinas, bagong mukha, mas lami pa to ipuyo atong tuig sa mga mampor. Mas maayo to. Kay twenty-five or fifteen ra tong kilo sa bugas sa una. Kini karon malunusan ng mga tao diha sa Pilipinas. Kay perting mahalang palaliton gamay pa kayo tag sweldo. Nyatay, hayahay ra mo kayo dinha ang namoy saktong pundo. Asa naman tong tag twenty ang kilo sa bugas gipanaad? Nga wa man lagi mahitabo, ni uminto man hinuon. Mao na giingon nga salig lang ayaw laom. Yatay lang mo mga kulera, may mo pasalig-salig diha.